Ayan, ayan po mga kapatid. Lakad po tayo. Pero mainit na po. Pero sige lang. Sama lang po tayo. Pasyal-pasyal po ito. Pasyal-pasyal. Galing po kami sa Ricuba. Mamaya po makikita nyo po sa video ito kasama. <laughs> May mga prutas po. Yun po ay galing po kami doon. Namili po ng prutas si Mrs. Eh, ito nga po. Ayan nga po sa karo na yan. Ayan po yung pinamili ni Mrs. Mamaya po ano po namin yan doon sa bahay. Kaya sabay-sabay, sama-sama po tayo. Ayan. Ayan po yung maraming tao na yan. Diyan po kami kumain kanina ng churro. Eh bumalik po ngayon siya si Mrs. kasi makikiihi daw po siya. <laughs> Good morning, good morning. Magandang umaga po mga kapatid. Nandito na naman po tayo. Sama-sama po tayo. Magandang araw po sa ating lahat. Good morning, good morning. Mga kaibigan, mga kasangkayan, mga katuto, mga amigos. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. Samahan niyo po ako at tayo po ay maglalakad ng papasok sa ating work. Ayan po. <laughs> Ang laki po ng cactus. Oh, ang dami o no sé, anong tawag dyan, yung malago. <laughs> Malago. Ayan pa po. Oh. Ito po ang ating daan papunta sa trabaho. Dinadaanan. Ayan po. Sama-sama po tayo. Samahan niyo po ako mga kapatid. Tayo po ay maglalakad. Walang sawa po kayong sumama sa akin mga kapatid. At tayo po ay maging happy po sa ating mga pag-ikot-ikot, paglalakad-lakad. Maging happy lang po tayo. Ayan po. Parang ang dilim po, ano po. Pero pag nandito po kayo sa personal, hindi naman po madilim. Pero dito po sa video parang ang dilim. Pero tiyaga-tiyaga lang po. <laughs> Kasama na rin po kayo sa pagtsatsaga. <laughs> At maraming maraming salamat po. Malamig po dito. Ayan po ang ating outlook. <laughs> So over lamig po, malamig. Wala, hindi nga lang po dito nagyeyelo, pero malamig po talaga ang simoy ng panahon. Kaya ayan po tayo.
Ayan po, ayan po. Ayan po ang ating mga linalakaran po. Ayan po, pababa po hanggang doon sa may malapit sa dagat. Sabagay, mga ilang dipa na lang po, dagat na yung sa aking trabaho, sa bahay po ng aking amo. Ayan po, dito na po muna natin putulin, mga kapatid.